Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang reaksyon lang naman ni Maine Mendoza dito po sa kanyang napanood na mensahe ni Aldenrichards sa kanilang nanay-nanayan na si Jaclyn Jose. Yun lang naman po yun. Paano nga natin ito nakuha? Walang iba kundi kay Ate Tyrene. Dahil sila-sila po magkakasama nito lamang pong nakaraan, ano? Saan po sila magkakasama? Bukod po sa taping na tinapos po nila kasama si Tito Sen, abay, nagkaroon pa ng rejection na nang, eh, may, may rejection pa pong nangyari. Ano nga ba yung rejection na nangyari na yan sa suggestion ng isang Maine Mendoza? Pag-uusapan din po natin yan, ano? At uh, sabi nga nila, paano naman tayo nakakasiguro na totoo itong sinasabi ni Ate Tyrene? Gaano ba ka-reliable itong si Ate Tyrene, ano? At hindi rin po mawawala sa ating mga dapat pag-usapan, ito pong uh, pinipilit po nilang ipagawa kay Aldenrichards, which is ang tumakbo. Tumakbo hindi po sa mga fun run, kundi tumakbo sa darating na halalan. Bakit po kanyo? Dahil patuloy po ang pamamayagpag ano, sa paggamit po dito kay Maine Mendoza nitong kampo nila Panot. Ngayon, wala raw pong ibang ma- makitang dahilan, wala raw pong ibang solusyon na po pwedeng i- i- ilagak dito kundi ang isang Aldenrichards na labanan daw po si Panot sa politika. Sabi ko naman sa inyo eh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden ay pag-uusapan po natin yan, ano? Pasensya na ho kayo kung uh, ako po ay nagkaroon ng uh, delayed po sa ating pag-update uh, dahil uh, may, uh, may karamdaman lang po si Lola Granny at uh, kinakailangan po ng uh, aking uh, one hundred percent po na talagang pag-aalaga po sa kanya, no? Pero ngayon, she's uh, uh, getting better, ano? Dito po si Lola Granny. So, salamat po. Salamat po sa pag-intindi. At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Nito lamang, unahin natin ang naging komento nitong si Mylene Lin, Miss Mylene Lin. Sabi niya rito, Mister Pinas, sana nga wala ng part two ang Hello, Love, Goodbye kasi ito gumagawa ng cut, uh, gumagawa na ang uh, uh, cut din, mag-iingat lang lalo, no? Lalo na yung vlogger na kung ano-anong sinasabi, kaya ang mga uto-uto natutuwa kay Arcio Panotsky na naman. Hindi niya pinagmamalaki na asawa niya si Maine sa kongreso dahil mabubuking siya. Alam ni Arcio Panotsky yun, ano? Kakalkalin at lalabas ang katotohanan pag nangyari.
Yan, karma na. Si uh, Karma na Arsho, ano, Panotski. Yan, Mister Pinas, si Gabby uh, Eigenmann, ano? Uh, naman yung artista, hindi nakikisakay, seryoso din, makita mo naman sa mukha, no? God bless uh, fandom, True-Blooded Aldub Nation, Alde, uh, Aldub Nation Matured. Well, sana nga po, Miss uh, Mylene Lin, ano? Wala na pong uh, part two dahil uh, patuloy po yung ginagawa nilang pag-iingay. Bakit nga ba nila pinaiingay ito ng pinaiingay? Para nga po may mag-invest po ulit, ano, para uh, madugtungan. At uh, gusto nilang tapatan po kasi, ano, ito pong si Dingdong Dantes at saka po itong si Marian Rivera. Gusto nila pong itong uh, uh, tapatan pero hindi po nila magawa. Okay, hindi po nila magawa kasi uh, hindi, hindi pa nga po nagpapatuloy, ano, hindi pa nga po sila pinapayagan na magkaroon ng part two nito. Kaya sana, wag matuloy. Okay? At para naman ho sa ikalawa, uh, sabi naman po dito ni yung Motor Child, ano, sabi niya rito, good A M Mister Pinas, Showbiz News ngayon. Salamat po sa update kina Maine at kay Alden. Uh, makahit uh, papaano ay mayroon kaming uh, pakikinggan about Maine and Alden. May balita ngayon po na kay Alden, puro sikat naman, ano, ang tinatanong na kesyo kailan daw ang collaboration ng Myriad para sa movie nila ni Kat. Uh, total, single. Uh, <laughs> ay single pala, no? Naman daw si Kat ngayon at uh, siya ay single din, ano? Yung bang uh, atat na atat sila na gumawa ng movie si Alden at ang uh, ex ni D J, ano? At uh, reto sila ng reto kay, kay Alden para kay Kat. Samantalang uh, kapag may uh, balita, ano, kay Alden at uh, nagtat- natatanong si Maine, ano, di nila ito binabalita san mang social media account. At heto pa, heto pa po, no, hintayin daw po natin ang gagawin pasabog ni Ogie Diaz about uh, Alden na ikakasama raw po ng loob ng mga True-Blooded Aldub Nation. Well, alam nyo, uh, itong si, ano pangalan na to, si Ogie the Cockroaches na to, no, uh, hindi talaga ho yan magpapatinag eh, kasi hindi pa ho, hindi, hindi ho, hindi ho niya mahututan ng pera sa Aldenrichards. Okay? So, what he really wanted to do is uh, for Aldenrichards to, to, to pay, you know, <laughs> to pay for him to stop making some issues. Okay? Kitang-kita naman po natin at dinig na dinig naman po natin, ano, si Aldenrichards na po ang nagsasabi na wala ho siyang kinalaman sa mga ganyang bagay at never, at ayaw po niya, ayaw po niya na, ayaw po niya na magkaroon pa, no, ng uh, kung anumang issue na ma- mai-involve ang kanyang pangalan sa paghiwalay nila. Diba? Para naman po sa ikatlo nating komento, mula naman po kay uh, Miss Mia de la Cruz. Sabi niya rito, Uh, sayang talaga ang career ni Maine, na-stuck na lang siya no, sa Eat Bulaga, hindi man lang hinayaan mag-grow ang career, instead na tulungan ang mga taong nasa paligid niya, sila pang naging reason sa pagbagsak niya. Wala nang mga bagong endorsements, wala nang new projects para sa kanya, no? Well, ito ho kasi yung uh, sinasabi po nilang uh, kinakailangan daw po, no, na si Maine Mendoza ay ikulong na lamang muna sa kanilang bakuran. Bakit kanyo? Dahil pag si Maine Mendoza ay nag-grow pa, no? Kapag, uh, ibig sabihin, ibig ko pong sabihin dito, kapag nagpatuloy pa po ito, no, eh marami na ho, marami na ho magsasabi na kinakailangan ng pagsamahin si Maine at saka si Alden. Doon at doon pa rin tayo babalik, doon at doon pa rin yan mag, uh, mag-e-end. Okay, yung takot po nila na ang isang Maine Mendoza ay makasama po muli sa movie ang isang Aldenrichards. Like uh, what we have heard from Aldenrichards, Aldenrichards has stated that, uh, she, uh, that he, he really want to, to, to do a collab, hindi lang collab eh, pero ibalik yung dati na makatrabaho niya ulit ang isang Alden, ang isang Maine Mendoza, no, rather than uh, working with Kathryn Bernardo. 'Di ba? Kasi tinanong nga siya nun, 'di ba? At ang gusto niya talagang makasama at ma- makatrabahong muli ay isang Maine Mendoza at hindi ang isang uh, Kathryn Bernardo. Pero syempre, sabi niya nga, open pa rin naman po siya sa possibilities ng kanyang mga uh, ng kanyang uh, mga posible pang makatrabaho. Not just Maine, not just uh, Kathryn. Alam niyo naman sa Alden, 'di ba? Uh, uh, sadyang alipin niya ng uh, G M A artist, 'di ba, ng Sparkle. So ngayon, puntahan natin ang sentro ng ating mga updates. Ito na naman po, no, isa nga po sa mga alam naman natin, at hindi lang sa creatives, kundi sa iba pang aspects ng uh, noontime show, ano, kilalang kilala na po natin si Ate Tyrene na madalas pong nakakasama ni Maine Mendoza sa kanilang studio at kasama rin po nila, no, dito po sa um, taping ng Love Thy Neighbor. Okay? Pero bago natin pag-usapan yan, ano, si Maine Mendoza po yung nag-suggest na bakit hindi nila i-invite si, si Aldenrichards. Pero sabi nga ng kampo nila Tito Sen, no need na raw po dahil itong araw po ang Semana Santa, no, na movie, not movie but short film, no, na <clears throat> ibibigay at handog daw po nila sa mga manonood. Okay? Pero bakit nga kaya, no? Itong kampo ni Tito Sen eh, ayaw makatrabaho ang isang Aldenrichards. Kahit doon man lang, ano, makasama ni, ni Maine Mendoza si Aldenrichards sa isang proyekto, kahit na kahit na gawin na lang na lang extra si Alden, di ba? <laughs> Kahit nga gawin nilang taga-tinda lang ng fishball sa loob ng story nila si Aldenrichards, naku po, sigurado yun, dudumugin yan, ano? So going back to our uh, topic, to our um, sentro ng mga updates natin, ano? Ito na nga, uh, na naantig nga po sa mensahe itong si uh, Maine Mendoza, no? Sa mensahe ni Aldenrichards sa kanilang nanay-nanayan. Sino nga ba yung nanay-nanayan na tinutukoy nila dito? Walang iba kundi si Miss Jaclyn Jose. Okay? Dahil uh, alam naman po natin na si Aldenrichards ay malapit din po kay Miss Jaclyn Jose. Sabi niya nga rito, Para na siyang namatayan ulit ng ina. Yan ho yung sinabi ni Aldenrichards sa kanyang eulogy, no? Yung eulogy, yung uh, mensahe po para sa mga pumanaw, no? Na nagsishare ng kanilang mga magandang experiences with, with uh, the dead, di ba? So yun ho yung uh, nangyayari noon. Ngayon, paano nga ba nalaman na, na, na talagang naantig si Maine Mendoza? Ito pong si Ate Tyrene, no? Sa kanyang pagkakasalaysay nga po sa atin, ano? Uh, habang si Maine Mendoza ay nag-mini-makeupan, ano? Siya po ay nanonood ng ginawang eulogy ng isang Aldenrichards. At doon nga po nilang nakita na inasar pa nga po nila si Maine Mendoza na nangingilid ang luha. Okay? Pero wala akong makapagsabi kung uh, si Maine Mendoza ba ay naka, uh, nakabisita na ba o hindi pa, no? Pero okay lang yun. Okay lang yun. At ang um, hindi okay dito yung pinipilit nila si Aldenrichards na tumakbo para labanan si Panot. <laughs> Yun ho, hindi, yun ho ang hindi okay doon. Kaya kay mga Alden fans, toxic Alden fans, no? Stop. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.